Sipag lang mga ka-farmers. Ka-farmers, iba naman ang puntahan namin ngayon. Ibang lugar, ibang farm. Pero sa akin pa rin. Kaya ngayon, marami po kaming doon maglilinis ng aming yugan.
Turo na sa ito ni mga taon na din eh.
Oh.
Pila guni unugan.
Oy, ako ray wala sito.
Kabisado na.
Gusto bro ko kalitoy.
Uh, mag-ilis sabi ka dali ha. Yung ating mga gamit ha, dito lang. Dito lang sa medyo patag-patag.
Patag-patag.
Kahit anhanan butang dagang
Dahil
Patag.
pantik.
dito tayo mananghalian mamaya-maya. At saka dito din tayo mag maghanda ng ulam.
Hintay day ha, hawa day. Hawa ha oh.
Iiwan ko talaga tong ano ko.
Iiwan talaga, iiwan.
Huwag lang yung silingan. Mga ka-farmers, ito na rin po yung aking nagtatrabaho mga ka-farmers.
Mm.
Binisita ko ito dahil matagal na pong hindi po ako nakabalik dito. Since two thousand seventeen po mga ka-farmers. At saka yung lubi, mataas na po. At saka oh, makikita po natin yung lubi niyo, mga nyo. Namatay dahil hindi po nalinisan. Oh, yung area mga ka-farmers. Umpisa na rin po silang naglinis. Yung tinatawag yung paglilinis, yung tinatawag dito sa Bisaya, naghawan mga ka-farmers. Pito po sila na sinusuhulan ko ngayon itong umaga na ito. At saka oh, makikita po natin mataas na po yung mga Doon po ako sa baba mga ka-farmers, nag-igib at saka naghugas ng para pananghalian naming ulam mga ka-farmers dahil malapit na po mag eleven o'clock kaya palibre po ako ng pananghalian. Bukod po sa sweldo, magandang sweldo, libreng pananghalian mga ka-farmers. Hmm? Yung mga mabilis-bilis na naman. Ay, ay, nga nito kinabuhik bukid. Aroy, ginoo ko. Rick, oh, Oscar. Pahit na ni ka buga. All over myself. Wow na wow, sinigang na bangus mga ka-farmers. At saka mayroon pang dagdag na kabuti mga ka-farmers, mushroom para lalong sumarap yung aming sinigang. Ito ka-farmers, malaki na po yung mga accomplishment po ng aking mga tauhan mga ka-farmers dahil oh,
Ida ni apil. Udla na dai. Ana ra siya mabaw.
ito na rin po mga ka-farmers. Dahil hindi po ano, hindi po gaano kalaki po yung aming natapos ngayon mga ka-farmers kung wala pa si Talina at saka si ano Dailin.
Oo ah.
Yung dalawa na po mga ka-farmers, yun ang malakas mag, ano, maglinis. At saka sumali pa si Elsie mga ka-farmers, oh. Makikita po yung mga tatlong dalaging ding.
Okay, ka-farmers, sige.
Oh, talagang oh.
Dito ng mga Amazonas.
At saka sa kabila mga ka-farmers, oh. Hapit na tama ni Otto ha, hapit na tama ni Otto. Malapit na yung mapanang, magtanghalian mo mga ka-farmers dahil malapit na pong mag eleven po. Kaya lalo silang ginado dahil yung ulam namin ngayon, sinigang na bangos mga ka-farmers, dahil kabibinta namin ng luya kahapon at saka bumaba kami ng bayan mga ka-farmers. Kaya ganado yung aking mga tauhan mga ka-farmers.
Digod, digod ani tinuod. Kay bugang-bugang. Di kay tinuod eh.
Bugang-bugang ra mo.
Na lang kumaulan din ka.
Oy, maniod to na! Kay ano, alas onse na! Naog na mo diha!
Aga na mo panguli.
Muntol na gum.
Di sa kanila.
Ito lagi pag Huwag na.
Agaw na mo panguli.
Mananghalian na po tayo.
Diha ra mo. Para makainom na ng tuba.
Para ano na.
Eh, coconut wine.
Yung tuba natin ngayon, hindi pa nahihalo.
Mahuman na kasi bugang na. Kami kasi na.
Tawag na kay maniod to na mga rubber cards.
Dali jo. Dali sa diri.
Boss, mao na yung nagsungkod ako.
Babaw. Ika sik diha.
Ito na ka-farmers, yung aming mga workers mga ka-farmers. At saka kami, mananghalian na rin. Na rin. Oh, ito na ka-farmers, oh. Ganito kasaya yung aming pananghalian mga ka-farmers. Dahil palibre po ako ngayon ng pananghalian mga ka-farmers. Bukod sa magandang sweldo, libre pananghalian.
Mora ni atong luwag ron.
Dahil palaging siniswerte si Jojo the Farmer sa pagbenta niya ang kanyang luya ngayon ka-farmers.
Oh, di pa sabawan. Ba't hilaw pa yung gulay niyo, ka-farmer? <laughs> Ba't hilaw?
Hmm, agpanahot.
Oh, Jollibee, Jollibee.
Kanto di ay kanto sinuun to.
Oh, kadto, kadto.
Jesus. Butang ko meron.
Mm.
Butang diha.
Sabi niya sa ginawa ng daon.
Diha.
Basura.
Pa.
Adyo kalimti ni Jog tuba ha, kanya nagtuba skele, di naghawak paniod to.
Oh, basig mahigawad no na.
Basig mahigawan, don't forget to drink tuba after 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 lunch ha. Adyo sa ng tubig kay bawal.
Boss, uhaw na uhaw na talaga.
Ha? Oho sa pagmamahal daw. Kahit pagod, basta magandang ulam at saka panang, mga, pananghalian mga ka-farmers.
Oh. Pananghalian.
Ganito po yung bukid mga ka-farmers, oh.
So,
May kasamang aso.
Kiri imong plato gaw.
At saka yung pananghalian lang, naka, ano lang, naka, nakaupo lang, walang lamisa. Ganito po yung trabaho sa bukid mga ka-farmers.
Dala na nato sa sa babon.
Farming for my another farm. Pero si Jojo the farmer pa rin yung may-ari mga ka-farmers. Ganito kami kasaya pag sa bukid mga ka-farmers. At saka don't forget to like, share.
Dali jo.
Hey, Rus.
Oh, ngayon, pananghalian na.
Ano man atong man ni dinha?
Udah, luto.
Ganun na, ganun.
Oh, ati ati ati
Oh, luto.
Oh.
Diha ra.
Oh, lagi, lagi, lagi.
Bahala mo diya.
Musunod ako.
Sige na, boss.
Kutsara, kutsara.
Sige, sige, diha ra.
Nay tubig diha, nay tubig. Nay sudan, nay luto.
Hmm, na ito ba?
Ay, ito ba, oh.
Napay nay asin asin day be.
Mar.
Day asin.
Ay, taga Manila, oh. Mutan na, ano ko no.
Ah.
Hmm, day utan usudan po na mo.
Talagang
Salamat na lang sa panonood mga ka-farmers.
oo.